Una sa lahat, magpapakilala muna kami.
Get in the zone! Ako nga po pala si Pablo. Magandang gabi, Bicol!
Ako si Ken.
Bicol! Ako nga pala si Stell.
Mataba ko kamo, Bicol. Ako po si Justin.
At ako naman po si Josh.
We are
SB19!
Maray na banggi, Bicol! Basta maraming maraming salamat sa mainit na pagtanggap nyo. Talaga namang pangalawang beses pa lang namin dito pero sobrang init ng pagtanggap nyo. So, abangan nyo na yung mga susunod na performance namin kasi we will make sure na mag-enjoy nga tayo ngayong gabi.
Bicol Magingay! Bicol Magingay! Namiss niyo ba kami? Namiss niyo ba kami? Kami rin, miss na miss namin kayo dito. <laughs> Finally, nakadayo ulit kami. Sobrang namiss niyo ba talaga kami? Parang kakakita lang natin ng kick-off concert ah. <laughs> Maraming maraming salamat po at naimbitahan niyo kami dito. Sobrang saya namin na naging part kami ng this year's Bicol Music Festival. Maraming maraming salamat po. Thank you.
Kumain na ba kayo lahat? Kumain na ba kayo lahat? That's good. And una sa lahat, gusto po namin magpasalamat, SB19, dahil po sa mainit na pagtanggap sa amin dito sa Bicol. And ayun po, sana ano po, safe po tayong lahat. Huwag po tayong magtulakan. And enjoy lang po natin tong gabing ito.
Yes. Tama yung sinabi ni Ken, dapat safe tayo lahat. Okay pa ba kayo lahat? Alright. Alam ko medyo siksikan tayo, pero alam niyo ba, may gusto akong sabihin.
Ano yun?
Sabihin? Parang may hinahanap ako eh.
Ano?
Hain ng kasilyasan digdi. Nakakauto ako. Hindi, joke lang. Hindi, ayun, sana.
Pero hindi yung joke, totoo yun.
Ano magulo?
Ang daming
Sana walang naghahanap ng kasilyasan dito kasi medyo siksikan, mahirap lumabas, di ba? So, pero yan, sana mag-enjoy tayo ngayong gabi. Maraming salamat.
Yes, syempre. Grabe.
Salamat na maray sa mainit na pagtanggap, Bicol. At salamat din syempre sa pag-cheer sa magagaling na artist sa lineup natin today. Okay lang ba kayo? Nakakapagod ba tumayo?
I hope na hindi po tayo magsiksikan. Siyempre gusto natin mag-enjoy tayo lahat. Siyempre gusto natin tumagal tayo hanggang mamaya ng safe at wala po siyempre napapahama. Kaya po hanggat maaari, wag po tayo magtutulakan. Okay lang po mag-enjoy, pero bigyan po natin ng space ang isa't isa. Okay lang po ba yon? Ang hina naman, okay lang po ba yon?
Alam mo, gusto ko i-test eh. Gusto ko i-test yung energy nila.
Gusto mo i-test? Gusto mo?
Yung mga nasa likod ba okay? Ang hina ng boses ng nasa likod. Yung nasa likod, magingay! Ah. Eh, kumusta naman yung mga nasa gilid? Ay, malakas. Eh, yung nasa gitna? Yung nasa likod! Nasa gilid! Yung nasa gitna! Bicol, magingay! Ayun, ayun. Ang lakas naman pala.
Alam mo, parang familiar tong scene na to.
Parang familiar, bakit?
Kasi, familiar. Kasi parang na-realize ko, 2 days din pala to. So parang Philippine Arena na concert natin. Sino dito yung pumunta ng Soke ko?
Ah.
Ang
Wow!
Ah, marami
dami oh.
Ang dami.
nakapunta.
Ang dami pala pumunta, oo nga, no? Ganun pala yun.
Oo nga, no? Parang concert nga.
Grabe. So lahat ba kayo taga Bicol dito?
Parang ano,
O sino yung mga dumayo talaga from malayo?
Ay, marami.
Ah, grabe.
wow.
Madami din. Talagang dinadayo.
Yes. Dinadayo, no?
<laughs> Kaya buti na lang rin, dumayo tayo. At nabigyan tayo ng chance na tayo naman talaga ang dumayo.
Tama.
Kasi laging 18 yung dumadayo sa shows natin. Pero this time, dahil special ang Bicol, pinuntahan natin. <laughs> Alam niyo ba na sobrang saya namin kasi nakakain ulit kami ng mga specialties dito. No? Sobrang sarap ng mga pagkain talaga dito.
Ano-ano paborito niyo nakain? Ikaw, Josh?
Ako kasi sobrang hilig ko talaga sa maanghang. Sobrang hilig ko sa maanghang. Kaya yung kanina, kinain ko yung, syempre yung espesyal na Bicol Express ng Bicol.
Huh?
Pero syempre, alam ko kasi marami dito ang nagpunta at marami rin ata akong mga asawang marunong magluto. Sino marunong magluto ng Bicol Express dyan? Gusto ko matikman nyo sa inyo, ha? Tapos kanina, nag-ano pa tayo? Ano yun?
Sili, ano? Ice cream.
Sili ice cream. Sili ice cream. Napakasarap po. Yung volcano level yung tinry ko. Sobrang nag-enjoy ako. Parang lahat dito pwedeng may sili, no? Mainit na pero sili pa rin. Mainit ba? Painitin ba namin?
Pero alam mo pre, bukod sa masasarap yung mga delicacies dito, kilala din yung mga taga Bicol ng mga uragon. Tama ba?
Doon?
Let's go. So, yung next namin na kanta, ginawa namin ito para sa mga taong, kagaya namin, napapagod din. But yung message ng kanta namin na kahit napapagod tayo, deserve natin mag-rest, deserve natin magpahinga, and of course, magpatuloy after that. So, yung next song namin ay tinatawag na Quit. Let's go!
Everyone.